Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Magpapatuloy ang pamimigay ng gobyerno ng tulong pinansyal sa mga retailer na naapektuhan ng ipinatupad na price cap sa bigas. Ito ay sa kabila ng pag-alis ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa price cap sa bigas epektibo ngayong araw. Ayon kay Trade Secretary Alfredo Pascual, ipagpapatuloy ang pamimigay ng cash aid hanggang maubos ang inilaan ditong pondo at mabigyan ang lahat ng benepisyaryo. Nakapaglabas na ang Department of Social Welfare and Development ng 217.2 million pesos para sa mahigit 14,400 kwalipikadong micro at small rice retailer. Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng 15,000 piso. Ayon kay DTI Fair Trade and Enforcement Bureau Director Philip Sawali, mahigit 5,700 benepisyaryo pa ang hindi pa nabibigyan ng ayuda. Dagdag pa niya, hindi maapektuhan ang pag-alis sa price cap ang naturang cash assistance program. Giit naman ng Pangulo, kahit tinanggal na ang price ceiling sa bigas, marami pang dapat gawin para maisaayos ang sektor ng agrikultura. Handa ang Kamara na depensahan sa Korte Suprema ang pagtatag ng MIF o Maharlika Investment Fund. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, magsusumite ang Kamara ng komento sa petisyong kumukwestiyon sa constitutionality ng MIF. Handa ring ipagtanggol ni Romualdez ang Republic Act 11954 o ang Maharlika Investment Fund Act of 2023 na inaasahan anyang mag-aangat sa ekonomiya, tutugon sa kahirapan at magbubukas ng maraming trabaho para sa mga Pilipino. Tiniyak din ng House Speaker na sasagutin ang mga isyu kaugnay ng MIF, bagamat iginiit niya nga dumaan sa tamang proseso ang Kongreso sa pagbuo ng naturang batas. Noong nakaraang buwan, naghain sina Senador Koko Pimentel at tatlong dating mambabatas ng Bayan Muna ng petisyon para ideklarang labag sa konstitusyon ang MIF. Binigyan ng Korte Suprema ang Executive at Legislative Branch ng 10 araw simula noong Martes para sagutin ang petisyon. Umaasa ang Department of National Defense o DND na mapipirmahan ngayong taon ang kasunduan ng Pilipinas at Japan na katulad ng isang Visiting Forces Agreement o VFA. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., kasalukuyang ito ay nasa Department of Foreign Affairs o DFA, ngunit nais nilang mapabilis ito dahil hinihintay na rin ito ng Senado. Anya, kinakailangan aprubahan ng Senado ang Reciprocal Access Agreement o RAA upang makasali ang Japan sa pagpaplano ng mga pagsasanay na kanilang sinalihan.
Kabilang ang naturang usapin sa mga tinalakay sa bilateral talks ng mga opisyal ng militar ng dalawang bansa na ginanap sa Japan itong Marso. Ang isang RAA ay nagtatakda ng mga pamamaraan sa pagitan ng dalawang bansa para sa mga defense cooperative activities. Sa kasalukuyan, may umiiral ng RAA ang Japan sa Australia at United Kingdom. Nagpaplano ang bansang South Korea na kumuha ng mga Pilipinong caregivers para mapunan ang kakulangan nila sa sektor na ito. Sinabi ni South Korean Ambassador Lee Sang-hwa na sa ngayon ay nakikipag-usap na sila sa pamahalaang Pilipinas para makapagpapunta doon ng hindi bababa sa 100 caregivers bago matapos ang taon. Ani Lee, sakaling matuloy ay maituturing na isang win-win partnership ito para sa dalawang bansa. Anya, may magandang reputasyon ang mga Pilipinong caregivers saan mang bansa sa mundo. Ayon sa Korea Times, kulang sa mga manggagawa ang mga nursing facilities doon habang patuloy ang mabilis na pagdami ng mga matatanda sa kanilang bansa. Dahil dito, marami ang humihiling sa pamahalaan ng South Korea na luwagan ang mga patakaran nito sa pagbibigay ng visa at manghikayat ng mga dayuhang caregivers. Ayon kay Philippine Ambassador to Korea Maria Teresa Dizon de Vega, may ilang mga Filipino caregivers na nagtatrabaho sa South Korea, ngunit para lamang sa mga diplomat sa ilalim ng special category. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Seoul sa Department of Migrant Workers at sa Department of Foreign Affairs ukol dito. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 82 days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.